gitanggong karon sa Cebu City Jail ang manag live-in partner nga giingong mibaligya silang 22 days old nga masuso sa kantidad nga moabot og 87,000 pesos. Kini human daling girespondihan sa mga tinugyanan sa Mambaling Police Station 11 ug Barangay Dulho Fatima ang taho nga adunay post sa social media nga nagbaligya sa maong bata. Unsa ka tinuod nga gibaligya ang bata? No. pero ron na ni deny sila nga wala daw wala daw sa kadugayan ng murag ning tug sila sa tinuod nga nga nabaligya nila ang bata budgan sa mga silingan diha kay inig padong niya dito sa ospital mabdos <laughs> inig uli hiyos nang tiyan wala bitbit -bit nga bata ang ah. ipangutana nga unsa may rason nga nung inyong gibaligya ang bata kung pa inahan wala daw sila ibayad sa sa SMC Samtang base sa pasiunang investigasyon sa Cebu City Police Office na sayran nga gawas sa 87,000 pesos ang nakapalit sa bata, mausay may bayad sa bill sa pamilya sa tambalanan. Nagkanayon si Police Lieutenant Colonel Maria Theresa Makatangay sa CCPO nga ni Adtong Marso City 2025 na dakpan ang manag-live-in partner sa kasong illegal gambling. Apan mas naukay ang ilang mga silingan o ang kapulisan sa dihang nasayran, gikan sa usa sa mga anak, sa mga suspect nga gibaligya ang iyang bagong nataw nga igsuon gipahigayon sa kapulisan o DSWS ang follow-up operation o narescue ang masuso sa balay sa nakapalit ni Ini sa Barangay Guadalupe. Gawa sa masuso, anaanasab sa kustudiya sa si DSWS ang laing pitupa ka mga anak sa mga suspek. Morang naka-use sila o drugs. User din sila. Pero di pa ni-confirmado mo? Di pa gyo. O, suspitsa lang nina ko. No, pag-abot nila sa Station 5, dito na sila nito gan sa tinood. Nagbaligyan ng bata niya, worth 30,000 niya. Mauna siya middleman. Background na ni middleman mo, kaning recruiter. So for sure, mm -hmm. up till ni siya sa kaning modus? Wa sa kukibaw. Pero na ni siya trabaho sa ospital. na siya. Nagkanayon ang Gender and Development Focal Head sa Dolho Fatima, Catalina Abelia, nga ikaduhanan ni nga higayon sa pagpamaligya sa inahan o amahan sa ilang anak. Asoy ni Abelia nga posibleng nahitabo ang transaksyon sa Cebu City Medical Center kon CCMC. Sa pagkutlo ni ining balita, nagpadayon ng imbestigasyon sa kapulisan kalabot sa maong hitabo. Apan, si Dr. Anton Oliver Reposar II, chief sa Cebu City Medical Center, miklaro nga samtang dito nanganak ang inahan sa si CCMC, walay illegal nga transaksyon nga nahitabo sulod sa ilang ospital. Dugang ni Reposar nga hugot ang seguridad sa ilang tambalanan gikan sa pagsulod o hangtod sa paggawas sa mga pasyente. Kahinumduman nga gipirmahan ni si City Mayor Raymond Alvin Garcia karong Manaha ang executive order sa pag-umol og interagency task force against online and sexual abuse and exploitation of children kon usaek aron mapanalipdan ug maprotektahan ang mga bata batok sa pagpangabuso. Na to form, task force so that they can the uh, council so that they can also give their inputs no on how to Combat and to address concerns regarding exploitation of children. Luwas si Noong nga nabawi sa mga autoridad ang masuso o na nakini sa custodia sa Department of Social Welfare and Services kuyog sab ang laing pito ka mga anak sa mga suspect. Kini si Eliza May Pinyeranda, alang sa May TV Sibu.